Kahulugan ng boss sa panaginip. Ang panaginip ng iyong boss ay maaaring kumakatawan sa propesyonal na kita at tagumpay sa pananalapi. Napakaraming kahulugan ng iyong amo sa panaginip at depende ito sa iyong kalooban at kung paano ang iyong mga damdamin. Maraming mga tao ang nag-iisip na ang panaginip tungkol sa isang boss ay nangangahulugan ng isang kakilakilabot na maaaring mangyari sa trabaho. Ang kahulugan ng panaginip ng iyong amo ay hindi nauugnay sa masamang palatandaan. Ang panaginip na ito ay madalas na kumakatawan sa kabaligtaran. Ang mga panaginip tungkol sa mga boss ay madalas na nagtataas ng mga tanong tungkol sa kahulugan sa likod nila. Kapag ang isang tao ay nanaginip ng isang boss, ang mahalagang mensahe o tagubilin ay maaaring nauugnay sa trabaho. Sa isang interpretasyon ng panaginip, ang isang boss ay maaaring kumatawan sa autoridad, kapangyarihan at responsibilidad. Ang mga panaginip tungkol sa mga boss ay maaaring ilarawan ang iyong damdamin para sa isang boss o autoridad na tao sa totoong buhay. Ang simbolismo ng boss ay nagpapahiwatig din ng pagnanais na makamit ang higit na kapangyarihan o makakuha ng mas mataas na posisyon sa trabaho. Gayunpaman, mahalagang hindi literal na kunin ang mga interpretasyon ng panaginip, ngunit isaalang-alang ang konteksto at emosyon na lumalabas sa panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang iyong amo. Ang panaginip na makita ang iyong boss ay isang insentibo mula sa iyong hindi malay upang mapanatili kung magtrabaho sa mga gawaing ibinibigay sa iyo ng iyong amo. Ang hindi malay ay nagsasabi sa iyo na ikaw ay nasiyahan sa iyong pagganap sa trabaho at kung patuloy mong gagawin ito, agad mong aanihin ang mga resulta na iyong itinanim. Subukang isipin ang panaginip na ito ng walang malakas na stereotype mula sa boss. Mag-ingat na huwag linlangin ang iyong sarili sa panaginip at sa huli ay nakaka-relax o nawalan ng bantay sa trabaho. Tandaan na mayroong isang lugar na trabaho at dapat mong seryosohin ito. Magsumikap at ang panaginip na ito ay magdadala sa iyo ng napakalayo sa iyong karera. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makausap ang iyong amo. Ang panaginip na makausap ang iyong amo ay nangangahulugan ng iyong plano ay magtatagumpay. Gayunpaman, dapat mong pag-aralan ang panaginip. Ang pakikipag-usap sa iyong boss sa ilalim ng normal na mga pangyayari ay isang magandang senyales. Iyan mismo ang panaginip na darating sa iyo na magkakaroon ka ng mas maraming trabaho. Kung ikaw ang may pananagutan sa trabaho, mas malaki ang babayaran mo para dito. Huwag kalimutan na dapat pangalagaan ng mga magulang ang kanilang mga anak. Unahin ang pag-ibig at lahat ay magtatagumpay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pinaalis ka ng iyong amo. Ang panaginip na ito ay walang perpektong interpretasyon. Sa mas malawak na paraan, ang mga panaginip na matanggal sa trabaho ng iyong amo ay isang archetype ng mga lumang damdamin at kaisipan na nagpahirap sa iyo. Ito ay may kaugnayan sa isang bagay mula pagkabata ay nakalimutan mo na. Ito rin ay may kinalaman sa pagtanggi sa pag-ibig sa pagdadalaga, marahil kahit sa pagbibitiw sa trabaho. Ang pangunahing problema sa panaginip na ito ay ang kaalaman sa sarili at pagkilala sa mga nag-trigger na nagdadala sa iyo sa mga alaala at kaisipang ito. Subukan pag-aralan ng iyong sarili at makakakuha ka ng sagot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umibig sa iyong amo. Ang pagiging in love sa iyong amo ay may dalawang kahulugan. Una ay magagawa mong magtrabaho sa isang mas tahimik na kapaligiran at walang labis na pag-aalala tungkol sa katatagan ng iyong trabaho o hindi. Pangalawa, malaki ang pagtaas ng iyong mga responsibilidad dahil pinagkakatiwalaan ka ng iyong amo. Sa makatuwid, dapat mong gawin ang iyong makakaya upang matugunan ang iyong mga inaasahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakuha ng assignment mula sa iyong amo. Ang panaginip na makakuha ka ng trabaho mula sa iyong amo ay hindi tanda ng trabaho. Gayunpaman, ipinapaliwanag ng panaginip na ito ang ilan sa mga responsibilidad na matatanggap mo mula sa iyong pamilya o mga kaibigan. Ang iyong boss sa kasong ito ay kumakatawan sa isang boss na parang bang siya ay isang ama na nagbibigay sa iyo ng mga takdang aralin. Maaari itong maging walang hirap tulad ng pag-aalaga sa alagang hayop ng isang kaibigan habang siya ay naglalakbay. Dahil maaari itong maging mas komplikado. Maaaring kailanganin mo magpalipas ng gabi sa ospital kasama ang isang may sakit na kamag-anak. Ipinapakita rin sa panaginip na nakikita ka ng mga tao bilang isang responsableng tao dahil ipagkakatiwala nila sa iyo ang mga responsibilidad. Subukang gawin ang gawaing ito ng buong puso at sa buong lakas mo. Magiging maayos ang lahat. Maaari kang tumanggap ng responsibilidad mula man sa mga kaibigan o kamag-anak. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipagtalo sa iyong amo. Ang panaginip na makipagtalo sa iyong amo ay representasyon ng iyong relasyon. Ang panaginip ay isang manifestasyon ng iyong kawalang kasiyahan at kalungkutan dahil sa problemadong relasyon na mayroon kayo. Ito ay isang babala na hindi mo gusto ang iyong amo. Hindi ba't mas mabuti na humanap ka ng trabaho sa ibang lugar? Introspect at tignan kung anong maaari mong gawin upang mapabuti ang iyong relasyon. Iyon ba ang iyong hindi kasiyasiyang pagganap sa trabaho, pag-aralan ng iyong profesional na buhay?
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging boss. Ang panaginip na ito ay walang iba kundi isang pagpapakita ng iyong tunay na pagnanais na kumuha ng mas mataas na posisyon sa iyong trabaho. Ang punto ay kung ano ang iyong ginawa upang mapabuti ang iyong karera. Ang mga panaginip na maging boss ay maaari ding kumakatawan sa kawalang kasiyahan at pagnanais na makatakas sa awtoridad ng iba. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na gusto mong maging independyente at malayang gumawa ng mga desisyon at pamahalaan ang iyong sariling buhay. Bukod pa riyan, ang panaginip na maging boss ay maaari ding sumasalamin sa ambisyon at pagnanais na makamit ang tagumpay sa pananalapi. Ikaw ay motibasyon na magtrabaho ng husto at bumuo ng isang matagumpay na karera sa negosyo o pamumuno. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagong boss. Ang panaginip na magkaroon ng bagong boss ay nagpapahiwatig na malaking balita ang mangyayari sa iyong buhay. Ito ay higit na nauugnay sa iyong personal na buhay kaysa sa iyong propesyonal na buhay. Ang panaginip na ito ay magdadala ng magandang senyales. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pinupuri ka ng iyong amo. Ang panaginip na pinupuri ka ng iyong amo ay nagpapahiwatig na humihingi ka ng propesyonal na pagkilala. Alam mo na nagawa mo ang isang mahusay na trabaho, ngunit sa ilang kadahilanan hindi ito nakikilala ng iyong amo. Sa makatuwid, upang matupad ang hiling na ito, ang panaginip na makakuha ng papuri mula sa amo ay pag-asa sa totoong buhay. Kung nagawa mo ang isang mahusay na trabaho at hindi ito kinikilala ng mga tao, angkop ba para sa iyo na magpatuloy sa pagtatrabaho sa kumpanyang ito? Hindi ka ba makakakuha ng isang mas mahusay na karera sa isang lugar na mas pinahahalagahan ka? Pag-isipan mo yan.